Pag-uusapan natin ngayon ay kung nilalabasan nga ba ang isang babae kahit na wala siyang gagalawin sa kanyang sarili, hindi niya hihimasin at nanonood lamang siya. So kapag ka-L ba ang isang babae, nilalabasan nga ba ito? May nagtatanong sa atin ito at alam ko nakapag-vlog na ako ng katulad nito, siguro hindi niya napanood. So pag-uusapan natin yan at interesado ka bang malaman? Kung ano nakasagot, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, nilalabasan nga ba ang isang babae kapag ka wala siyang gagawin sa kanyang sarili, eh lamang siya at hindi niya hihimasin ang kanyang sarili? Ang sagot ko ay hindi po. Ang lumalabas sa isang babae ay yung madulas, pero hindi yun yung gata. Okay po? Kapag ang isang babae ay nahawakan ninyong madulas na, hindi ibig sabihin nun ay nilabasan na siya. Marami pong nagkakamali na kapag kahalimbawang nahawakan nyo dun sa butas ay madulas na. Galing na galing kayo sa sarili ninyo, akala ninyo napalabas nyo na agad yung isang babae, mali po yun. Ang isang babae ay nagbabasa yan kapag nakakaramdam yan ng kaunting sarap sa kanyang pandama. Nilalabasan ng ganong madulas na hindi naman gata. Okay po? Pero kapag may ginawa ka sa isang babae, sigurado gata ang lalabas diyan kalaunan. Hindi agad-agad na pagpasok mo, pagkiliti mo sa kanya ay gata na agad. Hindi naman ganon kadaling palabasin ang gata ng isang babae. Hindi katulad ng sa lalaki na kapag kahalimbawang nakalimang baon na, pwede nang malabasan. Hindi po ganon ang isang babae. Kapag ka halimbawang may nakapa kayong madulas dyan, hindi yon gata. Nagbabasa para paanyaya na pwede na kayong pumasok. So sana nasagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.